Tulungan mo! Saan mo dadalhin yung babae? Sa'yo ba yan?
Hoy! Alam mo ba kung magkano yung polong ginugusto mo, ha? Hinaram ko na to.
Sige, Panyero.
Sige, Panyero. Kita tayo bukas, ha?
Nagkausap na ba kayo ni Mister Reyes? Oo. Nasabi mo sa kanya yung problema?
Ayos na raw eh. Sige. Ay, kamusta?
Ay.
Oroy. Senador, ito ho yung perang galing kay Wally Chua.
Good, great, wonderful.
Magandang hapon po, Senador.
Yes?
Hindi mo na kailangan bunutin yan. Hindi ka kasama sa kontrata, hagis mo baril mo rito.
Good boy.
Long! Long!
Hi, Mister Singh. How are you?
Dali nyo na.
Mga anong oras naganap ang krimen?
Mga alas tres yata. Hindi ako sigurado eh.
Wala ka man lang bang palatandaan para malaman natin kung sino yung killer?
Wala, walang palatandaan.
oh, Dali na yan sa headquarters at doon na imbestigahan yan.
Yes, sir. Good work, Rafael. Ako ang taong hindi marunong sumira sa usapan. Katulad ng sinabi ko sa'yo. Nariyan ang kabuoang halaga ng pinag-usapan natin. Kompleto yan. Kung gusto mo, bilangin mo.
Hindi na. Mahina ako sa math.
Sisilipin ko na lang.
Nakakabilib ka.
Tatlong putok pa lang yan. Para sa'yo yan. I love you.
Mas maloob sa akin ng taon to, ah. Tignan nyo! Ano? Talaga malaki galit sa akin ito, ah. Eh. Sorry na lang, galit ka sa akin eh.
Talaga bang ganyan ang suot mo kapag kumakanta ka? Ha?
Opo, sir.
Nako, hindi po pwede yan. Nak nako, eh, kailangan makita naman ng mga customers. Yang kung maaari nga lang eh.
Uh, Naku, sir. Mahirap po yata yon. Singer po ako.
<laughs> Di humanap ka na iba makakantahan mo.
Halos napuntahan ko na ho lahat ng mga club dito eh. Pare-pareho kayo ng kondisyon. Kailangan daw mag...
Kung gusto mong kumita, sumabay ka sa uso.
Kung sakali po bang pumayag ako sa gusto ninyo, magkano ibabayad niyo sa akin?
Depende kung hanggang saan ka maglalabas. Huh. Hindi na kinakailangan ng boses mo. Ang dadayuhin nila sa iyo ay yan. Hmm.
Pumayag ka, ate?
Kailangan eh. Hindi naman sapat yung kinikita ko para matustusan lahat ng pangangailangan natin.
Ha? Eh di pa ka na rin yan?
Hindi naman. At saka ang importante, may kinikitang sapat para mapagpatuloy kang pagpapagamot ko sa'yo.
Hindi bale. Paggaling ko, ate, hindi hindi na ako talaga babatak. Tsaka paglabas ko rito, maghahanap na ako talaga ng trabaho para matigil yung pagiging singer mo.
<laughs> Mike, sapat na sa akin na magbago ka. <laughs>
Dumating na po si Mister Rafael Fernandez, ang primary suspect sa pagpatay kay Senator Cepeda. Mababaka sa kanyang mukha ang katatagan ng loob. Kasama niya ang kanyang attorney na si Attorney Martin Olivar. Dumarating na rin po ang star witness na si Brando Del Mar. Kung inyong matatandaan, ay naroon siya mismo sa kwarto ni Senator Cepeda nang ito ay barilin ng suspect.
Ayon dito sa nilagdaan mong pahayag, nakita mo ang bumaril kay Senador Cepeda.
Opo.
At ayon pa rin dito, sinabi mo na makikilala mo ang killer pag nakita mo siya uli, di ba?
Opo.
Nakikita mo ba ang lalaking ito?
Opo.
Nininervyos ka ba?
Objection, Your Honor!
Sustain.
Maaari bang lapitan mo at kilalanin mo ang lalaking ito at sabihin mo sa korteng ito na siya nga ang pumatay kay Senador Cepeda? Siya ba ang pumatay kay Senador Cepeda?
Sigurado po ako. Hindi po ako maaari magkamali. Hindi siya ang pumatay kay Senator Cepeda.
Narito na po si Mister Fernandez, ang primary suspect sa kasong pagpatay kay Senator Cepeda. Ah, Mister Fernandez, anong masasabi niyo ngayon na na-dismiss na ang kaso laban sa inyo? May mga tao ho bang galit sa inyo na gusto kayong i-frame up o sa palagay niyo ba kahit sino pwedeng damputin para matapos ang kasong to?
Parang, parang awards na ito to, attorney. <laughs> Unang-una, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat uh, sa Lord. <laughs> Pangalawa, sa aking uh, magaling na abogado. <laughs> Kaya Attorney Martin Olivar. Maraming salamat, sir. At uh, syempre sa lahat ng press na nagtiwala sa akin, na nagkaroon ng simpatiya at naging pareha sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At syempre sa judge, kay Judge Ramon Santiago. Maraming salamat po sa inyo. At uh, pwede bumati? Ha?
Okay, tama na yun. Tama na yun.
Tanungin
Pwede ho.
Let's go.
ko lang, di ba pwede? Sige, sige.
Excuse me.
Salamat, salamat.
Sandali lang. Uh, excuse me.
Thank you. Birthday niya kasi, attorney.
Eight, and one, two, three, four, five, six, seven, eight. Arms forward. One, two, three, four, five, six,
Rafael, matagal pa ba yan?
Ano ka ba?
seven.
Huwag kang malikot.
Ah, nahirapan na ako.
Sandali lang to.
Bigat-bigat mo eh. Ano ba naman yan? Matagal pa ba yan? Kausapin mo na nga. Nagkakaano itong balikat ko. Ano, ano ba?
Pwede ba? Buwebelo pa ako. Nahihiya ako eh.
Nahiya pa ito. Sa akin nga dapat mahiya eh. Ako ang hirap-hirap na dito eh. Kanina pa tayo dito ah. Rafael!
Oh.
Wala ka man na amoy?
Wala. Nakatapa ka lang siguro ng dyan. Pahid mo na lang. Ipahid mo na lang dyan. Mawawala din yan.
Wala oh. Ang linis sa sapatos ko.
Ah! Ano ka ba? Rafael! Boots mo! Oh, yeah! Ah!
Buti nga sa'yo.
Mm. Mm.
Ah, mamaya na yan. Hatid mo muna to. Sige na. Ah, mamaya na yan. Ito muna.
Nagugutom na ako. Ikaw naman, oh.
Ito. Hmm. Sige na. Hmm.
Excuse me, Miss Beautiful.
Thank you.
Okay na. Teka. Ah, uh, may we join you?
<laughs> Sure, why not?
Hey.
<laughs>
Ano? Ano? Hmm? Ano? Kunin ko na. Hiram mo na eh.
Ano ka ba? Bakit hindi mo siya tinulungan?
Kaya-kaya na pa ilang. Huwag ka problema dyan. Sanay na sanay sa away yan. Walang problema, okay? Sasama mo si Rafael. No problem.
Tulungan mo.
Saan mo dadalhin yung babae? Sa'yo ba yan?
Hoy! Alam mo ba kung magkano yung polong nilulusot mo, ha? Hinaram ko na to.
Okay ka lang ba?
Okay.
Sandali lang.
Sino yun?
Si Rafael yun!
Sino? Si Rafael? Sino naman yun?
Yan naman ang kalaban mo!
Kalaban ko? Ah! Eh, sino naman?
Huwag ka na magtanong. Kilala ko yan. Huh? Bastos yan!
Oh, masaktan ka ba? Ha? Tandaan mo to, ha? Masaktan ka na. Huwag lang ako, ha? Teka lang.
Ano ka ba?
Aray ko!
Wala nang kalaban, okay-okay ka pa. Tapos na laban.
Inaalalayan ko lang, eh.
Bantay sa laka yun eh, alalay. Okay ka lang? Eto, okay to?
Okay na yan, okay na yan. Okay na rin yan.
Ako? Hmm. Makakasapo ka ng tiyanak.
Ayoko na magulong buhay. Ayoko mapapasubo ka sa kahit anong klaseng gulo. Sana yung nangyari sa club. Huli na yun.
Mula ngayon, wala nang gulo. Kahit kailan. Pangako yan. Ay. Wala na. Pakis nga.
Sinisigurado ko sa'yo na hindi masasayang ang perang ibabayad mo para sa mga epektos na ibibigay ko sa'yo.
Mm-hmm. Siyempre po naman. Ba't naman hindi pwedeng genuine itong dala ninyo samantalang mismong direct from the famous Don Esteban galing ang produkto? <laughs> Natural pwedeng pagtiwalaan. Oh, paano po, Don Esteban? <laughs> Tutuloy na po kami. Maraming salamat po.
Ang walang hiyang yun, dinoble cross ako. Pakawala pala ng militar. At gusto lang nilang masolo ang distribusyon ng dito.
Anong gusto mong gawin ko, Papa?
Ipahinga niyo na siguro. Gawin niyo siyang sample sa mga taong gustong kumalaban sa atin. Para malaman nilang pader ang babanggay nila.
Masusunod, Papa.
Hindi man siya napatay. Nakakulong na siya ngayon at mabubulok na siya ron.
Tapos ka! Oh, ah. <laughs> Wala na akong bala, ah. Pare, upo muna tayo. Uh, pag-usapan na natin to. Uh, di ba total, Rodel, di ba?